Gusto kong maalala mo kung sino ka. At hindi ka bababa sa putang desisyon na magpapasira ka sa isang relasyon na papayag kang nagmamana at may ibang babae. Hindi ganun si Maritoni.
Usap-usapan ngayon ang bagong episode ng reality show ng Toro Family sa YouTube channel ni Toni Fowler, ang paghihiwalay ni na Mama Mari at Papa Audie ngayong bagong taon. Hindi naiwasang bumuhos ang luha ni Mama Mari dahil sa biglaang pakikipaghiwalay niya kay Papa Audie dahil kung matatandaan, nakatakdang pumasok sa rehab si Papa Audie ngayong January two, twenty twenty-four na napagdesisyonan nila noon pa dahil sa kanyang anger management issue. Kaya naman bago pa dumating ang January two, ay inihanda na ni Mama Mari ang gamit ni Papa Audie at ipinaalala na rin niya dito ang pagpasok nito sa rehab upang makapaghanda ito emotionally. Gayunpaman, sa dulo ay nagkagulo ang dalawa dahil nakikiusap muli si Papa Audie ng dalawa pang buwan bago siya tuluyang tumuloy sa pagpaparehab dahil gusto niya pa raw sanang magtrabaho at makatulong kay Mama Mari sa mga gastusin. Ngunit hindi pumayag si Mama Mari dahil katwiran niya, kakayanin niyang maghanap buhay mag-isa basta't alam niyang nagpapagaling na si Papa Audie sa loob ng rehab. Dahil nga dito ay muling nagkaroon ng hindi pagkakaunawaan ng dalawa, kaya naman humantong na si Mama Mari sa desisyong hiwalay na lamang si Papa Audie. Mga pahayag ni Mama Mari, "Hindi na kami nagkakaintindihan eh. Sinabi ko nag-extend na tayo ng four months hanggang December. Pagkatapos, extend na naman. Tas sinabi ko na nga hindi na six months. Two months lang. Tumanggap ka naman ng consequence. Ayaw niya. Sinabi niya extend pa daw hanggang mag-birthday siya. Ang ultimatum ko sa kanya ay pumasok ng rehab dahil kailangan niya ng professional help at mag-shutdown muna sa realidad ng mundo. Si Audie naman ang gusto niya, huwag mawala yung freedom niya. Kaya nag-decide kami na maghiwalay na lang." At bilang kapatid ay binigyan ng payo ni Toni si Mama Mari sa desisyon niyang ito, kung saan ipinaalala niyang hindi niya kailangang magtiis sa relasyon na hindi na healthy. Mga pahayag ni Toni, "Ate, dalawa lang yan. Yung isa kung talagang palalayain mo si Audie, itatak mo sa utak mo, kailangan na talaga niyang mag-grow. Hindi niya talaga yun nakuha sa'yo. So pag pinalaya mo si Audie, hindi dahil pinili mo lang sarili mo. Okay lang dahil pinili mo din siya. Gusto kong maalala mo kung sino ka. At hindi ka bababa sa desisyon na magpapasira ka sa isang relasyon na papayag kang nagmamawa at may ibang babae. Hindi ganun si Maritoni. Gusto ko lang alalahanin mo yun ha." Samantala, bahagi rin ng episode ngayon ng reality show nila ay ang pagpapakilala nila kay Ika bilang bagong miyembro ng Toro family. Dahil ayon kay Toni, kung may umaalis ay may dumarating.